O sige, dito muna kayo. Mga bata, dahil masama ang panahon ngayon, gusto niyo ba kwentuhan ko kayo ng isang pabula? Opo! Ang pabulang ito ay tungkol sa isang mayabang na kuneho at sa isang pagong. Ngayon, sisimulan ko na ito. Isang araw,
Ayan na eh. Ayan na yun eh. Gusto ko eh. Ayan na.
Isang araw, habang namamasyal si Kuneho, nakasalubong niya si Pagong.
Ah! Alam ko na! Napakaliit ng paa mo, Pagong. Wala kang mararating yan.
Yabang mo, Kuneho!
Bakit? Totoo nga ang sinasabi. Liit lang ng iyong paa, pati na ng iyong mga kamay.
At dahil sa sinabi ng kuneho, labis na nainsulto si Pagong.
Kuneho, para magkaalaman tayo, maliit nga ang aking katawan, pero malakas naman ako. Suportahan mo ang laban ko kay Kuneho.
Dito dadaan yun.
Ayoko minamaliit na tayo mga pagong. Sige, pagong, kaya
Dito dadaan. Nabitin. Putol.
Para sa'yo. Para sa'yo.
Ang laban na to.
Pagong! Bakit kayo? Para magkaalaman tayo, sumayaw na lang tayo.
At nang magsimula ang karera, mabilis na nagpalundag-lundag si Kuneho, habang si Pagong naman ay mabagal na naglalakad. At nang marating ni Kuneho ang kalagitnaan,
Ano? Wala pa rin si Pagong. Ako na ang mananalo. Pero saglit lang, na ako. Tutulog muna ako at mag-iipon ng lakas. Ako naman ang mananalo, di ba?
At ganun nga ang ginawa ni Kuneho. Makalipas ang ilang minuto, narating din ni Pagong ang kalagitnaan at nang makita niya si Kuneho, at hindi nga niya pinalagpas ang pagkakataong ito. Di kalaunan, nagising din sa wakas si Kuneho.
Ano? Wala pa rin si Pagong. Ako nga ang mananalo rito. Aba, hindi! Ano? Sino talo?
Tama na yan, Kuneho! Tanggapin mo na ang iyong pagkatalo!
At mga bata, dito nagtatapos.
Tapos ang kwento ng kuneho at ng pagong. Ngayon, anong inyong mga natutunan? Axel?
Huwag maging mayabang.
Huwag nating maliitin ang kakayahan ng bawat isa.
Lahat ng tao ay may kakayahan at may kahinaan. Huwag tayo manghuhusga sa isa't isa.
Kaya mga bata, palagi nating tatandaan ang mga aral na napupulot natin sa bawat storya, pabula o sa maikling kwento na makakatulong sa ating panghabang buhay. Muli ang inyong handog, Pangkat Lalaban. Maraming salamat po.